Good morning, mga kalapatids. Welcome back. Boy Diskarte Vlog, mga kalapatids. Please like, share, and subscribe, mga kalapatids. For today's video, mga kalapatids, mag-aabang tayo sa ating mga warrior, mga kalapatids. Nirelease nga sila sa Morong Rizal. Ay, meron tayong sinali na isang ibon. Sinali natin sa pooling, mga kalapatids. Yun yung aabangan natin ngayon, mga kalapatids. Ayan, nirelease nga sila ng 6:45, mga kalapatids, ng ayun, umaga. Ayan, abang-abang na tayo, mga kalapatids. At mga kalapatids, nasa 7:14 na ang oras. Ayan, nasa mga 1:4 ang speed ng ibon ngayon, mga kalapatids. Ayan, mag-abang-abang na tayo, mga kalapatids. Tara.
A few moments later.
Ayan, mga kalapatids, meron tayo. Ayan. Ana. Ay, masok na. Yung nasali sa pooling, mga kalapatids. Naku po, lumayo pa. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok na, pasok, pasok. Ay, mga kalapatids. Mabagal. Kalapatids, umuwi na yung ibon natin. Yung sinalingan natin sa pooling, siya nga yung unang dumating sa atin, no? Ang nakagandahan eh, siya yung unang dumating. Nasa 900 na nga lang speed niya, mga kalapatids. Medyo mabagal siya. Kunting ano pa, kunting motivate pa sa ibon natin, mga kalapatids. Okay, abang-abangan natin yung tatlo pa natin sa BFRC, mga kalapatids. Tapos meron tayong tatlo sa BCPC. Mamaya, abangan din natin. Diretso-diretsong abang na natin, mga kalapatids, no? Ayan. Okay. Let's go. Ay, mga kalapatids, meron ng blue bar. Pangalawang ibon natin, mga kalapatids.
Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok na, pasok. Ay mga kalapatids. Oh! 7:56? Sa ano to ah? BCPC. Bilis ah. 7:56. Okay, first bird natin sa BCPC mga kalapatids, 7:56. Ayan mga kalapatids, mayroon na naman bumuluter. Ayan. Titingnan natin kung saan to mga kalapatids. Ah, yung matanda mga kalapatids. Ayan. Dumating na. Hinagis to. Sa BCPC to mga kalapatids. Pasok, pasok. Sa BCPC. Ako lang natin sa BCPC mga kalapatids ay ano na lang. Dalawa. Ay, isa na lang mga kalapatids. Yung ano, checkered. Okay, abang-abang pa tayo mga kalapatids. Ayan, hinipla sa atin mga kalapatids. Ay mga kalapatids, meron tayo. Ayun. Lumagpas mga kalapatids. Ayan. Pasok, pasok, pasok. Ayan siya mga kalapatids. Dumating siya ay cut off na. Alas 8 na siya dumating mga kalapatids. Ganda ng baba niya. Lumagpas na sila mga kalapatids sa mga ibon natin. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Dalawa na lang kulang natin mga kalapatids sa talunan. Tapos isa sa BCPC mga kalapatids. Pasok, pasok, pasok. Ayan siya mga kalapatids. Oh. Pasok. Ay, papasukin natin muna mga kalapatids. Papasukin muna natin. Ay mga kalapatids, yung isa natin nandun sa kabilang bubong. Ayan oh. Nagulat nung biglang lumabas tayo mga kalapatids.